Nagbahagi ng isang heartfelt tribute ang aktres na si Gladys Reyes para sa namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Sa kanyang Instagram account, nagpost nga itong si Gladys ng mga larawan kasama ang iba't ibang artista na nakiramay sa pagpanaw ng veteranang aktres. Saad nga niya sa kanyang caption, quote, "Sana alam ni Ate Jane na ang dami-daming nagmamahal sa kanya at kung paano siya nag-iwan ng tatak sa bawat taong nakasama at nakatrabaho niya." Dagdag pa ni Gladys, quote, "Sa pagkakataon na to, kapuso, kapamilya o kapatid, nagkakaisang karamay ng kanyang pamilya sa biglaang pagpanaw ni Ate Jane." Matatanda ang pumanaw ang award-winning actress sa edad na sixteen noong March two dahil sa atake sa puso.
My heart to know how much everybody loved my mother. It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you because she tells me about all of you. It's so amazing for me to see how much you guys loved her so much. Thank you.